Vina Morales at anak na si Shana sumakay ng Grab sa Bali, Indonesia. Makikita nga sa video na ibinahagi ng actress at singer na si Vina Morales na sinubukan din nila ang Grab doon sa Bali, Indonesia. Makikita rin sa video na talagang super enjoy si Vina at si Shana habang sila ay nakasakay sa motorsiklo. Tila nahihiya naman ang anak ni Vina na humawak sa driver dahil hindi nito ito kilala. Tila kompleto nga ang Magdayao family sa pagbabalik ni Vina sa Bali, Indonesia at sabay-sabay pa nga silang nag-lunch sa isang restaurant doon sa Bali at ibinida nga ni Vina ang pizza. Bela Padilla, hinatid si Kim Chiu sa airport pauwi ng Pilipinas. Bela, mahilig palang magganchilyo.
Oh, Happy New Year! It's 2024. Maswerte tong year na to.
Ibinahagi naman ni Bela Padilla ang kanyang libangan habang nasa Los Angeles ito. Ayon nga kay Bela, "This is how I spent my nights in LA." Napansin din ng mga netizens na tila walang makeup si Bela Padilla habang naggaganchilyo, kaya naman lumutang umano ang natural na ganda nito. Daddy ni Toni Gonzaga, nahuli ni Alex. Bising-busy si Daddy Bunoy sa kanyang TikTok. Makikita sa video na ibinahagi ni Alex Gonzaga na habang kumakain ay busy-busy si Daddy Bunoy sa kanyang TikTok.
Kakainan kami na magsaya. TikTok pa rin siya. Dapat ito, Mami, pinakain na lang sa cafeteria. Ito, Mami! Mami! Asawa mo dapat sa cafeteria na lang pinakain, hindi sumasama sa dinner.
Kaya pa ako kain na kain.
Eh, okay, give us some taste, ano. Give me taste, ano. Taste comments. Hindi ko rin maalam kung anong tawag dun eh.
Toni Gonzaga, napakabait sa mga Pinoy sa Dubai sa isang mall. Nasa Dubai ngayon ang buong pamilya ng Soriano family. Kasama nga niya dito ang kanyang mga anak. Nagpunta nga sila sa isang mall kung saan naispatan sila ng mga kapwa Pilipino. Dahil nasa trabaho ang mga Pinoy doon ay hindi sila makalapit kay Toni. Kaya naman sinadya ni Toni na puntahan sila upang pagbigyan sila ng picture.
Happy New Year!
Ganda ni Jessy Mendiola, namana ni Baby Peanut. Jessy, napaka-blooming. Muling nagbahagi ang actress at celebrity mom na si Jessy Mendiola ng kanyang magagandang larawan sa kanyang social media. Partikular na nga sa kanyang IG post. Nilagyan lamang nga ito ni Jessy ng isang caption na butterfly. Komento naman ng ilang netizens, hindi na umano nakapagtataka na napakaganda ni Baby Peanut, ang anak ni Jessy at ni Luis Manzano, dahil napakaganda rin ng mommy nito. Ilan pa nga sa mga positibong komento ay talagang blooming na blooming ngayong 2024 si Jessy.